Kumuha naman tayo ng mga ano po, yung mga gagamitin natin pang kondisyon po. Tsaka mga pananim na sili. Pero maghahakot pa rin po tayo. Tatawagan ko naman po si Sir Ryan ngayon. Ngayon nga pala 22 na, eh, ang usapan namin pitsa 20 po ang kuha ng sili. Eh tatawagan ko mamaya at may order po tayo dun. Nasa 2,000 ano naman po. 2,000 puno sili. Ay tatawagan natin. Yan mga kaisan, bali nagpaobra po tayo ng puso negrong napakalalim. Gusto natin ay malalim, malalim. At napatay gilong minsan at nag-uulan. Ngayon ay kanina ay mainit ay umulan na naman ngayon ng hapon. Tapos ay pupuntahan din natin si Kuya Pagudon. Nagpalinis din po tayo ng ano, ng pag-aanuhan ng mga sili nga po. Ipaano natin sa Lunes. Pamumotor. Tapos isasabugan natin ng chicken manure. Lunes naman. Pa kami nga pala eh. Pamay nila nga pala kami. Bale, mag-ano nga pala. Magkakamas po kami ng ano, ng solar. Mamayang madaling araw ang luwas ko naming mag-iina. Nandiyan ba ito si Maiko?
Yan lakas ng tubig.
Aba, tatay pwedeng ano yan ah.
Ang lakas ng tubig oh.
Iyan ang pagod eh.
Ah, si Maiko. Sulo ka po, Maiko.
Ay,
Kapag kalalim, malakas ang tubig, Maiko.
Yan oh.
malaki eh.
Tudo ay.
Yan laki ng balong uto.
Baka pwedeng gawing ano yun ang kuha na ng tubig ah.
Lima, barita pala. Ay, talagang hindi nakapagkama ng isa.
Ay pagkalaka ng balong.
Ang laki ko yun oh. Ang lakas.
Aba, kaya anong laki ng balong. Ay baka pwedeng hindi kaya pwedeng itong na lang ang ano natin. Hindi ba natin sa kalapit natin na balong din ng ganyan?
Oo.
Oo.
Oo, doon din sa aming hinukay niyan.
Yung hinukay Maiko ah.
Lakas ng balong din.
Oo nga, eh. Ako na hinayang.
Ay, doon na lang tayo kaysa kung
Ay, kaya alam.
Sabi ko pwedeng balon na rin eh.
alam kong nalaman ko.
Ganyan ang lakas ay oh.
Oo ay.
Ay doon, oh.
Di ba sabi ko sa iyo? Ay.
Oh, ay, anong ganda na.
Dapat ayun na lang ang kinuhang tubig. Eh, anong laki ng balong?
May ang pagod.
<laughs> Ay, paano eh, parang hindi mo kita lilimasin.
Oo.
Ah, ah. May matitesting ko tuloy.
Eh, anong laki ng tubig tatay? Ay, oh. Dapat pala yun eh, ay kung ako na dito nun, hindi ko napapaano yung Poso Negro.
Yung ganda.
Yun na yun ay.
Magagawa na lang sana ng iba.
Lipat na lang po ng bago.
Sa ilalim na.
Oo.
Yun na yun ay. Mina na yun. Madalang yung ganoon.
Meron pa doon, meron pa.
Ang lakas ay oh.
Ay, marami.
Sisip-sipin tapos pangit na ano.
Ay.
Kadwa na po. <laughs> <laughs> Umayaw si Maiko ay.
Sa dami na na nakalagay doon.
<laughs> Sabi ni Maiko ay walang yan.
Bagay matuhukayin pa yun.
Ah, hindi na.
Pero sayang talaga yun ay. Malaki, malaki po ang balong noon.
Oo. Malaki.
Hanggang tanghali kami naglilimas. Pag di hukayin, di limasin, ay hanggang tanghali kami naglilimas.
Ay, sayang na sayang. Sayang na sayang utol.
Kaya nga yun.
Ay, mina na ng tubig yun ay.
Kita nito ano.
Opo ah.
Mga ganito ko lang nalabas.
Malaki, talagang mabilis mapuno.
Wala.
Ay,
Mga ganyan oh.
Sa gitna pa yun.
yun na utol yung mina.
Sa mismo ilalim talaga, hindi siya ganyan.
Wala ba sa ko? Abos na.
Tara, Maiko.
Magkape ka.
Sayang. Yun na utol yun.
Oo.
Eh, kung ako na, kung nalaman ko.
Sabi ko eh, bay partner eh, pwede na rin gawin na yan.
Pero kaya pa yun sa bahay. Wala mo medyo lusong pa yun eh. Kapag...
Balon na.
Balon na na po.
Sabi.
Kaya dyan eh.
Salamat ah!
Oo, thank you. Ay, walan Diyo. Mumuhol pala rin ang palay mga kainsan. Yang. Ala ka ng tikling sa loob. Nabuhol yung mga bahay nila. Yan mga kainsan ang problema. Sa palay pag nag-uulan. Nangabuhol na. Yan ang problema mga kainsan. Yan ang sayang ang ano po. Sana naman na hindi nabuhol yung dulo. Ay, nabuhol din oh. Mga kainsan, buhol din oh. Pag po na maganda ang bunga ng palay, ganyan naman, nabubuhol naman. Yan ang masama pag mainit, biglang ulan po. Yan ang ganda naman ng bunga eh. Yan po ay hindi na maaani yung iba. Yung nasa ilalim, nabababad po ng tubig. Maaangot na po yan, magkakaamoy. Yan ang problema sa palay po. Malawak din are. Nawala. Kainaman mga kainsan. Yung kabila ay gayon din ay. Malawak din yung kabila. Wala na mga kainsan. Butit hindi pa naman lahat. Sana hindi masyadong tumuloy po ang ano, ang hangin. At saka yang ano, yung mga ulan, biglang ulan na malakas. Wala, yari ay. Hanggang sa kabila pala eh. Dapa na. Eh, hindi pa naman po ito maaani. At hilaw pa po ang kalahati. Yan ang sakit sa ulo po ng magsasaka. Yung ganyan.
Sabi nga ay kasama yan mga kaisan, kasama sa laban. Napaganda mo nga ang bunga, ay di ano naman, bubuhal. Yan ang ganda naman po ay oh. Lintog na lintog ay talaga pong ano. Yan, bukas ay bibisitahin natin yung palabak. Babawi na lang po sa kaputol yan. Yan mga kainsan. Ari po ang pinagamas natin kina Kuya Pago. Tatamnan po ito ng sili. Atin lang pong ano. 40 sako ipot po yung nakaprepare dito. Ang kauna natin po ay Lunes. Pagkarating natin galing Manila. 2 araw po tayo sa Manila. Hapon na po eh. Minsan po ay ano, hindi natin naipakita yung ating mga kasama. Yan, dami tatanong eh. Kainsan wala ka bang upahan? Ay hindi natin naipakita yung iba dahil doon tayo sa kabila. Ay ito naman po ay magkakalayo. Kumbaga doon sa kabila, kalahating oras ang lakad natin ay di minsan ay wala nang time. Yan are, preparation lang po ito sa sili. Bukas po ay are. Yan, bukas naman po aring kalahati. Papaganon po sa dulo-dulo. Nakapag-rest na po ito ng 2 buwan po. Kaya i-spray na lang po natin ang apog tapos ay kabang sili po. Kabang ano, ipot. Hahabol po tayo sa sili. Baka makakaabot pa po. Tapos ay ang kasamahan naman po nito doon sa kabila mga kainsan. Pagkamahal po ngayon ang sili. Bay, ang 10 kilo po ay ang kuha sa amin ay ano eh, 120 po. Ay mamahal pa po. Yung akin naman po ang habol ko ngayon December. Na mas namahal po eh. Pero paswertihan po yun. Pwede siyang mamatay sa sobrang ulan, pwedeng hindi. Pero ang kagandahan naman diyan, kahit mag-uulan, ano po, dahonsoy. Kumbaga madali yung tubig bumaba. Dahil yung baba noong kabila, bangin. Para po siyang burol, patirik.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Gainsa.
Ang dami may mga nagko-comment ni Kainsan. Bakit ka nagpapalawak ng ano? Ng anong tawag doon? Ng gulayan. Ay sabi ko nga sa inyo mga kainsan, dito po sa lugar namin, marami akong kaibigan na walang, hindi naman walang trabaho, may trabaho pero sa loob lang ng isang linggo, magkakatrabaho lang 3 beses, isang beses. Ang gusto kong mangyari mga kainsan, gusto kong magkatrabaho lahat mga kainsan. Magkatrabaho, tapos matuto silang lahat, matutong magkaroon ng sarili nilang gulayan. Hanggang matraining sila, matuto at magkaroon sila ng, in the future, magkaroon sila ng sariling talungan. Yun ang akin mga kainsan. Para lahat magkakaroon ba? Pag natuto na, di magkakaroon. Oo, yung mga kainsan. Para share lang. Kaya itinuturo ko din yung sa mga nakakasama ko yung mga technique kung papaano. At least share at alam nila. Kasi ayaw ko din naman mga kainsan, yung mga kaibigan ko, yung mga nakakasama ko, ayaw ko din naman na kumbaga lagi din kami magkakasama. Gusto ko magkaroon din sila ng sariling ano, talungan nila. Alam mo yung ganun mga kainsan, sobrang nakakaano yun. Pag nakikita mong nagkakaroon sila ng sariling gulayan, nakakapundar, mas nakaka-proud yun mga kainsan. Sa sobrang sipag nila, nagkakaroon sila ng ano. Yun mga kainsan. Maghahakot naman po tayo ng ano, ng anong pangalan nito? Ng maghahakot tayo ng anong pangalan nito? Talong po, pauwi sa bayan. Yun. Medyo sinurte nga po tayo sa presyo ngayon. Kaya yun, magpapaano tayo uli. Palawak, doble. Tapos sa additional tao uli. Sa una lang yan mapagod mga kainsan. Sa una, ganun talaga. Walang trabahong madali. At least yung ganito lagi kang pinapawisan, maganda sa katawan. Exercise ba mga kainsan? Mga kainsan, magagayak lang po kami tatay pa uwi.
Otoy, lock mo yung pinto. Toy. Ha, mga kaisan, mga dalawang kaon pa tayo. Dalawang kaon pa po mga kainsan.
Kulang pa tatay.
Dalawa pa.
Ang kanya pandala.
12 ito. Yeah.
Kaya na tatay, isa lang pabalik isa.
Oh.
Kaya na.
Ay, oo, ilan ba yun? Nari sa labas.
Tatay oh.
Ari ay lima. Ano?
Abot na tatay.
Ito din eh. Kaya lang yung malalaki.
Ayos na.
Ay, di pa. Malalaki din.
Malaki.
Lima.
Malaki yan.
Parang hindi din naman hirap-hirap ang makina, kaya lang hirap malalagyan.
Aba, 19. Ah? 8. 9, 10. 13. Walang nabili.
Meron.
Sino?
Ang mga taga doon, eh, sabi ko yung pitarato na.
Sino man taga ron?
Mga sa ibabaw.
Di. Yan, natamot na ako. Magandang gayak.
Tatay, bubuhay ko ng kaunti tatay. Nanabog.
Ngayon, kasabi ko nga sa iyo, kailangan ko na yan.
Kaunti lang.
Saan mo lalagay?
Eh.
Baka kamuti ng aso.
Hindi.
Wala namang aso dun ah.
Wala.
Kaunting ano lang natin, buhay.
Dapat pala may dala ka ng pambigay ng reject.
Nakukurta pa rin nga reject ay.
Ah, di nakakayang hindi ka magbigay ka kasi nung nabili, di bigyan mo sa susunod. Yung mga nabili yan,
Isang hakot na laang po mga kainsan. Nakakita ko kung kabili, dalawa sa may tapat eh. Ah. Sabi ko, talong ko ito ah.
Ha? Sabi nila?
Hindi mo dinala.
Dinala ko ah. Nasa atin. Sa ilalim. Baka natabo na lang tayo. Isang hakot na laang po. Hindi ko na pupupunuin aray. Gana rin na laang. Gawa ng punong-puno po kanina ay. Ay isang hakot ay kasarapan din na tatay.
Eh, kaya na matakbo na yan. 120 kaya.
Yari na tatay.
Yan.
Last biyahe po aray.
Talaga man yan, hindi malaang yan. Baka ang gilong, bayawak.
Magbabayabayaw ko nga tatay ay.
Hindi, ay ano lang, sobrang lang isa yan.
May kahit pa, may kahoy.
Kaya, ay may kahoy.
No, pero kaya na yan. Gabi na, ginabi na tayo mga kaisan. Last ball na aray.
Yan.
<laughs> Ah, ah. Grabe. Ay, pauwi na po. Tay.
Yan.
Ay. Pauwi na uli.